Ngayon, ang pag-uusapan natin, saan galing ang batas natin, saan kinukuha ang mga katibayan. Saan kinukuha ang katibayan na ang sigarilyo ay haram? Saan kinukuha ang katibayan na ang, mag, ang nagnakaw ay puputulan ng kamay? Okay? Saan nakuha na ang adhan ng Friday ay dalawa? Okay? So ngayon, ang unang katibayan natin sa Islam, anong unang katibayan? Quran. Sa mga balik Islam, ang Quran, ito yung kapahayagan na ibinaba sa huling propeta at sugo ng Allah na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito, dagdag kaalaman ko lang sa inyo ha. Ang Quran, ang propeta sallallahu alaihi wasallam hindi siya marunong sumulat at hindi marunong bumasa. Kaya kailanman hindi inisip ng kalaban ng Islam sa time niya na ang Quran ay sulat kamay ng propeta. Kasi hindi nga siya marunong sumulat eh. Hindi siya marunong bumasa. Kaya hindi nila masasabing, Muhammad, sulat kamay mo lang yan. Si ginawa mo lang yan. So nag maraming mag, maraming magaling gumawa ng tula sa time niya, pero hinamon ng Allah, kung magaling kayong magtula, magbigay kayo ng katulad ng Quran, hindi nila kayang gumawa. Kasi talagang ang Quran ay galing sa Allah. So ang Quran mula sa Allah, idinaan niya kay Jibril alayhi salam patungo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayroon siyang mga sekretary o kaya ay anong tawag doon, mga tagasulat ng Quran. Kabilang si Ali radhiyallahu anhu, sinasabi ng mga Shia na si Ali daw ay nagtinraidor daw ni Jibril. Alam niyo ba yung Shia? Ang Shia, which is halos majority ng Iran. Iran. Ang Shia, mag-ingat kayo, kasi ang Shia, nagki-claim na sila ay Muslim. Pero minumura nila ang sahaba. At sinasabi nila na yung Quran na nasa kamay natin ay hindi yan ang totoong Quran. Ang totoong Quran ay nasa kanila. Dahil daw dinaya daw ni Jibril alayhi salam si si Ali na dapat daw yung Quran doon kay Ali, bakit daw pinunta kay Muhammad? Kaya ang tawag sa Quran nila ay Mushafu Fatima. Mushaf Fatima, yan ang sabi nila. Kay Fatima daw dapat yung Quran. Wala billah, wala pong katotohanan yan. Naintindihan? So kabilang sa tagasulat ng Quran sa time ng, ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sino? Si Ali radiyallahu anhu, si Muawiyah, Zaid bin Thabit, Ubay bin Ka'ab, sila yung mga nagtitiknot. Kasi ang propeta hindi nga marunong sumulat. Alam niyo ba kung saan nakasulat ang Quran noon? Wala pang papel. Sa bato, sa puno, sa balat ng hayop, sa dahon, nakakalat. Kaya nga alhamdulillah, sabi ng mga sabi na kung walang bid'a na mabuti, sabi nila, bakit nilagay niyo yung Quran sa papel? Bid'a daw yan.
Subhanallah, hindi nila maintindihan yung bid'ah. Ang bid'ah, yung mga dagdag na kaalaman sa relihiyong Islam na idadagdag mo ba yung mga pagsamba ba? Halimbawa, Friday, pagkatapos magsala ng Friday, magsala ka naman ng duhor. Bid'ah yun. Pero yung mga makakabuti sa religion na mga kaparaanan, walang bid'ah doon. Halimbawa, kung ang Quran ay hindi natin inilipat sa iisang lalagay, lagayan, sa tingin mo ba ma, hindi tayo mahirapan magbasa ng Quran? Hihiramin natin yung bato? Tatawag pa tayo sa Saudi Arabia, oh, baka tapos na kayo dyan. Kami naman dito, eh magbubuhat pa tayo ng bato para lang mabasa natin ang Quran. Kaya nga, inipon ang Quran sa isang lagayan na ang gumawa niyan ay si sa time, sino ang inutusan na isulat yan sa isang lagayan? Hindi. Mula sa mga tagasulat ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, si Zaid bin Thabit. Si Zaid o Ubay bin Ka'b, sinulat niya sa isang lagayan lang. Kaya kauna-unahan na naipon ang Quran sa time ni Abu Bakar radiyallahu anhu. At ang tawag, ang tawag, ang tawag, take note, tingnan yung pagkakaiba. Ang tawag sa hawak natin, mushaf. Ang tawag sa nilagyan ng Quran, na hawak, sino ba may Quran dyan na, ano? Meron ba kayo? Sa kabila, okay. Halimbawa, di ba yung papel na doon nakasulat ang Quran, ang tawag dyan ay, ang laman niya Quran. Ang kuya pagkakaiba? Ang kauna-unahan na katawagan ng mushaf ay sa panahon ni Abu Bakar. Kaya yung hawak natin, ang tawag dyan? Mushaf. Yan naintindihan. Ang, ta ang tamang term dyan ay mushaf. At ang Quran, al alin ang Quran? Yung laman niya, yung binabasa mo. Pero walang problema kasi nasanayan natin pag sinabing Quran, yung mushaf.
O, diretso na yun.
No, diretso na ba? Yun na yung nasanayan natin. Oy, may Quran ka ba dyan? So, ibibigay niya sa iyo ay yung mushaf.
Ano pag kombinasyon, Ustad? May Arabic tsaka may English or iba?
Ang tawag dyan ay hindi na po mushaf. Translation. Tarjama. Ang mushaf, yung pinagsulatan ng Quran, purong Quran ang nakalagay. Ang tawag doon ay mushaf. Yan ang tamang tawag.
Paano naman po kung may tafsir?
Eh di tafsir ang tawag. Oo.
Yung Furqan, Ustad, ano naman yun?
Furqan, sura yun sa Quran. Ang Furqan, ibig sabihin, pinaghiwalay ang tama at mali. Yan ang Furqan. Sura yun. Ang mushaf, ito yung kauna-unahan na katawagan sa pinaglagyan ng Quran ay mushaf na nangyari sa time ni Abu Bakar radiyallahu anhu. Kasi ayaw pa niyang ilagay sa isang lagayan niya kasi hindi daw ginawa ng propeta. Kaya sallallahu alaihi wasallam, kaya nagsuggest si Umar bin Khattab na ya Abu Bakar, bakit hindi natin ilagay sa isang lagayan na lang yung Quran para hindi tayo mahirapan ba? Sabi niya, hindi ko kayang gawin ang hindi ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang problema, yung mga nakasaulo sa Quran, maraming namatay kasi nagkaroon ng gera sa Madina. Yung mga ayaw magbigay ng zaka, eh nakipaggera sa Madina, maraming namatay na nakasaulo ng Quran. Kaya dito naisipan ni Abu Bakar na ilagay na lang sa iisang lagayan ang Quran. So kaya ang tawag nung nailagay na sa isang lagayan, ang tawag na ay Mushaf. Naintindihan? Okay. Ang Quran noon, nakita nyo ba yung Arabic? Yung iba dito marunong sa Arabic. Wala pang mga tuldok yan. Ang original ng Quran at Arabic natin, walang tuldok, walang vowel. Halimbawa, katulad halimbawa, ganito. Uh, fa, yung tuldok na yan, tapos ganyan. Yung tuldok na yan, tapos ganyan. Alif, sukun. Wala pa yan, wala pa yan, wala pa yan, wala pa yan. Puro guhit lang. Kaya nga nagkaroon ng iba't ibang basa ang Quran kasi nga walang tuldok, walang haraka. Walang tuldok at walang haraka, kaya nagkaroon ng iba't ibang basa ang Quran. At ang Quran ay pito hanggang sampung basa. Kaya magtataka kayo sa mga nagbabasa, iba't iba yung basa nila. Halimbawa, wadduha wal-layli idha saja. Sa ulo niyo ba yun? May basa naman na, wadduhi. So, sample lang yun. Kasi ang Quran, hindi lang ibinabasa sa isang basa, kasi yung basa na meron tayo ay basa ng Hafs. Hafs yung nasa atin na binabasa na, nasa Quran na binabasa natin ngayon. So yan ang unang katibayan natin ay Quran. Halimbawa, saan, sa, saan natin mababasa na ang, ang nagnakaw ay puputulan ng kamay? Sa Quran. Mababasa natin sa Quran. Saan mababasa na ang alak ay bawal? Mababasa natin sa Quran. Saan natin mababasa na ang, ang uh, sugal ay bawal? Mababasa natin sa Quran. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Nasa Quran. Kumbaga, yung mga katibayan nasa Quran. So, ibang batas, matatagpuan natin saan? Sa Quran. Saan mababasa na ang pumatay ay hahatulan din ng kamatayan? Mababasa natin sa Quran. So, ang unang katibayan natin na pinagkukunan sa batas ng Islam, ng batas ng Islam saan? Quran. Malinaw. May mga bagay na binanggit lang <clears throat> pero hindi siya detalyado. Mababasa naman sa hadith.